Yan, hello, hello, hello. Nandito na po tayo sa school at susundo tayo kay Rina. And syempre meron tayong dala na chicharon. Bibigyan natin to kay Teacher Jackie. So tara po, titingnan natin kung ano ba yung mga pinag-aaralan ni Rina ngayon. Seryoso po si Rina.
Sino may birthday dito? Ako. Ako. Teacher na.
Ayusin mo yung ginagawa mo.
Kuya. Sam. Happy.
Inom ka muna ng tubig. Lalaki ng sulat ni Rina. Nababasa ko na talaga. I am Rina Mimay. I am Rina Mimay. She, she ate an apple. I like to drink, uh, ano yan? Ano yan, Rina? Rina, ano yan? I like to drink, uh, Mansones. I want to play basketball. The cat is so cat. Abo, nababasa ko na talaga.
Para kang bantay.
Ayan, maganda ka dyan sa video. Asan t-shirt? T-shirt ha?
Teacher Nancy, pwede sa kubo? Ha? Kubo? No. Saan? Long Si! Ah, dapat kasi hindi na sila pina-extend, kaya wala pa lang teacher. Teacher, dapat ganun. Kung wala, alam niyo naman walang teacher, dapat hindi na lang sila pina-extend. Kasi tingnan mo, pag may nangyari sa mga yan, na wala kayong tingin, bahala kayo. Teacher Nancy! O sige, sino alam ni mga nagbabantay sa mga yan? Teacher Nancy! Kaya maganda, maganda ka pa dyan.
Ba yan? Parang nagsisigaw lagi-lagi. Wala ka ba ka?
Okay, muna ka.
At least, wala teacher, kung may papel sa kailangan. Ganun, may estudyante ka din.
Is this enough effort for the drawing?
Five points for the effort. Pastor na sir. Dina, ulitin mo na lang.
Ah.
Tapos tama yung pagkakasama-sama yung tao sulat ko, yun din ang gawin mo. Naintindihan mo po? O sige na.
Opo.
Wala ba kang teacher? Wala ba kang teacher? Wala akong teacher.
Huwag na kayo dyan, huwag na kayo magpasaway. Pictures na lang. May nga ayos dyan, ah.
Wait lang kami. Okay, do your days by waiting.
Jacket. Okay.
Ay, ay. Tapos na. Ano kaunti? seventy percent na yan. Kailangan lang itamang patas. Di, magulo lang ah, hindi pa nakapatas. Pero meron.
Teacher, i-review na.
Pambira ah.
Teacher, i-review.
Pambira dun.
Sir, four twenty na ulit.
Ba't ka dito ka
four twenty na ulit.
Nandiyan na din si ate.
Achoo.
Ano siya? Ban?
Siya nga.
Ito, anong page next? Ano nangyayari sa mga bata dito? Meron sila dyan. Mga grade five yung nandun. Ay, ko daw teacher. Automatic magpapapasaway. Mabuti kung may mag-handle nila.
Parang mahal eh. Anong ginawa mo lang? Tinignan mo lang yung subdivision?
Ano ba yan? Ah, yan pala yung ginagawa mo kanina.
Ang tagal mo. Ayun na. Yan mo yung business mo.
Oo, ginagaya mo pala eh.
Lagyan ko ng score bago manood.
Very good daw po, very good. Patingin. Pinaghirapan niya yan ng bonggang-bongga.
Lalagyan natin ng...
Sir, tapos na.
Yan. Good job! Ako na ba?
Kailangan tumingin. Ayan, shout out po. Good afternoon everyone. Nandito kami sa Kuya Jay. Ayan, may promise po kasi ako kay Rina na ano, i-deliver ko siya ng halo-halo pag very good siya sa school.
Wait, wait lang, wait.
Eh, siyempre sama na rin yung kanyang tutor, si Jackie. O, ayan.
It's a pink. That's ano, purple.
Purple. Purple.
Ano?
Purple.
Purple.
Very good ka ba talaga sa school?
Uh-uh.
Ayoko ng pabebing sagot.
Uh-uh.
Ayusin mo.
Opo.
Opo.
Yan, very good.
I
Kaso may sipon ka, bawal sa'yo yan.
Ano ka lang, solo ka lang sa akin right now.
Oo, sulit. Sige, sulit ko na. Sige.
Ikaw?
Ano meron dyan?
Sabi mo halo-halo.
May halo-halo ba talaga sila?
Meron. Pag-asa.
Ay, oo nga na. Kuya Jay, halo-halo. Ayan, solo lang din ako.
Where ay?
Yan lang. Tingin daw tayo. Uy.
Uy.
Behave.
Rina, be careful.
Tingin tayo dito kung mayroon pang iba. Na pwede, ano,
Pastas. Pastas and ano, mga merienda.
mm, palabok.
Yeah, palabok.
Swatanghon, palabok.
Fries. Fries, ate.
Price?
Yeah, I think.
Grabe, ubo naman ni Rina ay.
Sa kabila.
Oh, ikaw na. Nahihirapan ako.
Siya na daw. Pero ikaw magsasalita, ha?
Sinusulat yun dito, Rina. Dito yung sinusulat.
Oo, Rina pala, sinusulat pala rin.
Diyan oh, diyan ang order. Sa ano. Susulat mo dito, Rina.
Ah, palabok gusto niya.
Oh, palabok na lang. Yan na lang. Magkano?
Two four nine.
Pwede na yan.
Wala man fries. Ang meron dito na ano ay
Okay na yun. Kasi maghalo-halo ka. Dapat di ka na mag-price. Baka mas lalo kang ubuhin.
wala, walang fries. Ano lang, mga lumpia lang ang meron.
Wala silang pa. Oh, isulat nyo na dyan.
Paano kung ano?
Ah, si kuya na.
Si kuya na, kuya. Pwede pa.
O, Rina, isulat dyan yung order.
Uy, huwag kang basta mag-check dyan, Rina, ah.
Oy, dito, wag. Wag mo ipatong dyan, Rina.
Wait lang, wait lang. Hanapin natin.
Halo-halo.
Where's the halo-halo?
Three solo.
Solo? Ito, si Solo. Hindi, iba yan. <laughs> Hindi yan. Nasaan na yan? Palabok. Sharing. And halo-halo.
Oo, halo-halo.
Ano sa'yo? Ubi, halo-halo sa'yo? Ubi halo-halo, no?
Oo, halo-halo.
Mm.
Solo?
Oo.
Cheesy halo. Ubi halo-halo. Ikaw, ate?
O, halo-halo. Solo din.
Paano ko malalagay na tatlo yun?
Ay, si kuya, oh.
Kuya, dalawa po kasi ng ubi halo-halo yung orderin.
Dalawang ube halo ma'am. Solo lang po.
Apa. Dalawang.
Tapos isang cheesy ube halo-halo. And tapos isang um, sharing na ano pala.
Palabok po. Yan lang ma'am.
Okay na po.
Okay na ma'am? Isang palabok na sharing, dalawang ube solo, isang uh, cheesy ube.
Ano?
Wala silang french fries.
Wala nga fries. Ang fries nandun sa kabila.
Ako dito sa kabila tayo sa mga tubig na.
<laughs> Potato fries yung sinasabi ko. Yung bagang ano, yung nasa S M din na potato fries.
Ah, yung naka-cup.
Yung as in fries lang talaga.
Oo, yung naka-cup.
Tayo.
Ha?
Hindi, hindi, wala kasi sila dito nun. Di mamaya sa labas yun.
Gusto ko ulam.
Gusto daw niya ng ulam.
Kanin lang gusto niya.
Ah, ulam lang naman in order natin. Hindi naman natin.
Ano ulam?
Hala?
Wala, hindi nag-order si Mama Love ng ulam.
Isa lang?
Oo, pansit lang. Ayan, oh.
Napilitan. Wala naman kasing ulam, gabi na.
Oo, oo, na.
Ay, akala ko magmemeryenda. Ang usapan nga natin, halo-halo lang eh.
Oo, halo-halo.
Ay, dinagdagan ko ng palabok.
Sila.
Wait lang, Rina. Meron ito.
Wait lang.
Gagamitin. Ibig sabihin gagamitin. Pero mag-pray muna tayo. Mag-pray ka.
Mm.
Kung pag-pray mo yung food natin.
This food in
Oh, kabilis naman ang prayer mo.
Ano, ikaw na.
Ikaw na.
Ikaw na.
Alam mo yan.
Lord, sabihin mo, Lord, salamat po sa pagkain. Bless the food, Lord. In Jesus' name, amen. Ganon.
Ha?
Dali na, pa, magpa-thank you ka kay Lord dito. Ayan, dito sa tubig.
Saka sa tubig, saka sa halo-halo.
Ayan. Tsaka sa halo-halo.
Sabihin mo, Lord, salamat po sa halo-halo, sa pansit, sa tubig. In Jesus' name, amen. Ganon. Ayan na, wait lang, wait lang. Asa po yung cheesy halo-halo po?
Ito ba?
Asa? Thank you po.
Oh, mag-pray ka muna.
Pray ka muna, Rina.
Pray na.
Rina, pray muna. Pray mo ang halo-halo, ang pansit, ang tubig, ganyan. Rina,
Ah.
Go, pray na.
pray ka muna.
Salamat sa uh, pansit, salamat sa tubig, salamat sa halo-halo, salamat Lord, this food, amen.
Very good. Bakit? Pareho lang man yan.
Parehas lang naman.
Parehas lang yan.
Same lang yan, ate.
Ah,
Ah, sige na. Ano kayang pagkakaiba nun? Oh, yeah, yeah. Sabi mo, kain na po tayo.
kaya po tayo.
Palabok and halo-halo. Yan po ang aming merienda. Mm. Ito, may lechon plan pa siya, oh. Rina, kalma.
Ah, ah.
<laughs> Dina. Alam mo kung bakit? Kasi magaling ka na. So, kailangan next year, six thirty ang pasok mo. Ay, seven thirty pala ang pasok.
Ate, ate, ano mo na siya? Lalagyan mo siya ng alarm na kapag tumunog yun, gigising siya. Okay, Rina, ha? Yung alarm clock, yung nagalaw, na ano siya ng
Oh, oo. Nandito na po kami sa bahay, mga kalingap. Nakauwi na kami. Thank you so much and safe po kami nakarating dito. Maraming salamat po sa ating ano, mga O F W na patuloy na nagbibigay ng pagmamahal.
Sa ating mga beneficiary. And sa mga hindi nag-i-skip ng ads, maraming maraming salamat po. Sana po patuloy lang nating suportahan ng Team Kalingap. Bye-bye po. God bless us all.